Kita.
Ah, tamis ba?
Pero hindi iniwan si Tulit. Kasama lagi si Tulit.
Mariel!
Ah. Ariel.
Andun na yung kotse sa labas eh.
Nakakahiya masabihin ko ngayon sa harap ng maraming tao.
Ah.
Ah.
Oo!
Ay may ginang malaman nila habang maaga pa.
Oh.
Eh, ano boy? Tuloy mo, tuloy mo.
Sino raw? Sino?
Tuloy, tuloy.
Tanungin mo, tanungin mo.
Ah.
Mariel!
Ah.
Mariel!
Ah.
Kung liligawan kita, magugusto, may pag-asa kaya ako? Sabi ko,
Ah, di, ulitin mo, ulitin mo.
Ah.
sabi ko, kung liligawan kaya kita, may pag-asa kaya ako? Ha? Ay, grabe naman.
Ah.
Basta agad?
Hindi, hindi binigo mo agad ako eh. Hindi mo pwede sabi. Ano?
Ulitin natin ang katanungan.
Mariel! Mariel, ulitin ko ang tanong, baka hindi mo naintindihan.
Kung ikaw ba'y babastirin ko? Ay ganito, kasama.
Ah.
Mariel.
Ulitin ulit.
Ganito sasabihin natin.
Umaya ka.
Huwag ka magulo eh.
Mariel!
Kung ikaw ba'y babastirin ko?
Mariel! Ulitin ko ang tanong kasi baka hindi mo naintindihan. Kung...
Bibigay sa'yo yung hardin.
Kung ikaw ba'y aking ibabaster?
Mariel.
Ah.
Mariel. Kung sabihin ko sa'yo gusto kita, may pag-asa kaya ako? Ha?
Paano si Billy?
Paano si Billy? Tanungin mo kay Kuya Bill.
Ay kaya pala si ayaw mo sa akin, si Billy ang gusto ko. Mariel! Kaya pala ayaw mo sa akin, si Billy ang gusto mo. Anong gusto mo? Mawala na si Billy?
Iibig ka lang.
Gago!
Ito pala.
Iibig ka lang, butiti pa.
Mariel!
Oy.
Ah.
Gusto mo ba akong makulong muna bago, bago mo ako magustuhan?
Me.
Mag-usap tayo bukas ha?
Grabe tanong yun. <laughs>